Hello guys, um, welcome to my farm. Charing, hindi to atin. <laughs> Huwag tayo assuming. Guys, oh, tingnan nyo. Malapit na akong makakahawak ng pera. Kunting-kunti na lang. Malapit nang mahinog ang ating mga pag-asa sa buhay. Pag-asa talaga guys. Kasi ang dami kong utang. Andito tayo ngayon sa ano, sa gitna ng taniman kasi pupuntahan ko yung asawa ko dun. Oh. Ayun, pupuntahan ko yun. Magbibideo tayo sa kanya guys. Ayan. Tingnan natin kung anong ginagawa niya.
Oh, baka sabihin nyo dyan, pagmamayari ni Madam ito. Guys, ang inyong madam ay wala pang nabili o naipundar na ganito kalawak na lupain. Tenant lang po ang madam nyo dito. Alam nyo guys, kapag ganito na talaga kapula-pula ang palay, ay sumasaya ang puso ni madam. Alam nyo naman ang madam nyo, mukhang pera. Aba madam, huwag kang magpaikot-ikot dyan, baka matumba ka. Alam naman namin na masaya ka. Talagang sinusuri pa ni Madam ang bunga kung pasok ba sa kanyang standard. Kakaiba talaga ito si Madam. Ayos na yan Madam, huwag mo nang isa-isahin. Malulula ka sa dami niyan Madam. Ayun yung asawa ni Madam, pinuputol yung mga damo para hindi pangit sa paningin ni Madam. Hanggang doon pa yan sa dulo. Ikaw talaga Madam, pinapahirapan mo asawa mo. Hindi mo kasi binigyan ng pera noon, pambili ng pampatay ng damo. Hanggang dito na lang, maraming maraming salamat sa inyo.